Halimbawa guys, ang ating pong sumada ay Gis 4. Okay, so sunod 31, 11 at 29, 33. Okay. So ngayon guys, nandito po tayo, ano? Example lang ito guys. Okay, example. Okay, Gis 4, 31, 11, 29, 33. Nasaan yung sinasabi dyan na plus 9 or negative 9? Okay? So, ibig sabihin po guys ng negative is bawas nga. So, 4, hindi na yan pwede guys mag-negative dyan kasi 4 na siyang haman. Okay? So, nagets nyo po ba? Kapag magsusumada kayo, halimbawa yung 4, hindi na kayo dyan pwedeng mag-negative, mag-minus ng 9 kasi po kulang na nga po yung 4. Kulang na kulang na po yung babawasan ninyo. Pero kung G's, negative to 9, so pwedeng pwede pa kasi sobrado yung G's. Para tayo guys nagtuturo ng grade 1. <laughs> Okay, so pwede pa po siya, diba? So, 10 minus 9 is equals to 1. So, ibig sabihin, lalabas na sumada ng 1. And then naman guys, yung 4, so hindi na siya pwede mag-negative, kaya magpa-plus po tayo, okay? So, 4 plus 9 is equals to 13. Simple, ano? So, napakadali. Ano naman po yung atras abante? O, di, pag sinabi din pong atras, aatras kayo, <laughs> hindi kayo aabante. No? So pag sinabi guys na atras, halimbawa po ang nauna po ay Gis, tapos ang kasunod ay 9. So, halatado naman po na atras, di ba? So, pag Gis, tapos 11, so halatado naman po na abante. Nagets niyo na po ba? So, yan po ang ibig sabihin ng atras, abante at negative 9 to positive 9. Okay guys, so dito po tayo guys. So, doon po tayo sa medyo malawak-lawak na sumada. So, i-kopya ko po guys yung ating pong pattern para po mas madali ninyong matutunan. Kasi po talaga kailangan pala talaga dito is magmano-mano talaga tayo guys. Dahil marami po talaga yung hindi pa talaga guys marunong at hindi nauunawaan ang ibig kong sabihin. Ano? So, hindi po nila alam guys yung negative at yung positive. So, medyo nalulungkot po ako kasi yung negative, napakasimple lang naman po intindihin ng negative at ng positive. So, <laughs> meron po kasi guys sa akin talaga nagtanong. No, so makikita nyo rin yun sa comment section. So makikita nyo talaga yun. Meron doon nakalagay na hindi daw po niya naintindihan yung atras abante at negative to positive. Okay? So nandito po tayo ngayon magmano-mano. Posibleng hindi nyo to guys maintindihan. Okay? Magmamano-mano tayo guys ng sumada.
So, ito po guys, doon sa may mga 39 to 40, okay? So, ito yung pattern. Mano-mano tayo guys. Bakit nagkaroon yan ng negative to 9 at ng positive 9? Okay, so nandito po yan. Ito po, pagpunta po tayo dito, automatic positive 9 po yan, okay? Papunta po dito yung sumada. 1 plus 9 is equals to 10. Plus 9, 19. Plus 9, 28. Plus 9, 37. Okay? Napakasimple. Pag dito naman po tayo nagsimula sa malaki, obligado po siyempre natural, negative 9 ang gagamitin. So, 37 minus 9 is equals to 28, minus 9 is equals 19, minus 9 is equals to 10, minus 9 is equals to 1. Okay, so gets. Next, 2 plus 9 is 11, plus 9 is 20, plus 9 is 29, plus 9 is 38. So, siguro alam niyo naman po yung negative, bawas. Minus, bawas. So, ngayon dito na po tayo guys. Imano-mano natin to guys. Halimbawa po, ang lumabas ay 2, 34. Okay. So, 2, 34, paano ang pagsumada sa 2? So, ibig sabihin, nakita nyo si 2, mababa. So, ibig sabihin guys, kailangan niya ng plus 9. 2 plus 9 is equals to 11. Tingnan nyo yung kasama ng 2 doon, 11. So, magkasama po sa sumada. Lagi pong positive pag mababa yung dulo. Okay? So, hindi naman po guys pwede mag-negative dyan. Paano mo ini-negative yan? Eh, mas mataas yung ini-negative nyo. Diba? So, ibig sabihin, kailangan niya ng dagdag kasi po mababa ang first ball. Next po yung 34. So, yung 34 guys, hindi niya po kailangan mag-positive ng 9 kasi po lalagpas na po magiging siyang 46. Diba? So, ang kailangan niya po is yung negative 9. So, 34 minus 9 is equals to 25. Okay? So, 34 minus 9 is equals to 25. Nandito po sa sumada natin. 34 minus 9 is equals to 25 minus 9, 16, minus 9, 7. So, ibig sabihin guys, negative na po ang kailangan. Okay? So, dapat meron kayo laging pattern na ito kasi po ito po talaga yung sumada na nandito na po lahat, kompleto na. Nandyan na po lahat, kompleto po lahat ng sumada. Ngayon guys, paano <laughs> naman po yung atras abante? So, ang atras abante, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, ibig sabihin, nag-aabante po siya kasi nagbibilang. So, pag sinabi naman pong atras, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, gets? Yan po sinabing atras kasi nga po atras po yan.
Kitang-kita mo naman guys na nag-atras. Pero kapag paabante, natural abante. So yan po, atras, abante. Okay? So halimbawa, dito na po tayo guys. Dito po tayo sa sumadahan para mas maintindihan ninyo. Ngayon, nandito na po tayo guys. Pansinin natin ha. So dito na po tayo. Okay? So makikita ninyo dito yung 14. Tapos in the last ball, nag 15. So anong tawag po dyan guys? Di ba abante? Kasi 14, sunod 15. Pero kung ang lumabas dyan ay 13, ang tawag po dyan ay atras. Kasi po nagpa-atras siya ng bilang. Inakita nyo naman na 15, so ibig sabihin paabante. Okay, so 15, in the next day 16. Anong tawag po doon? Abante again. Okay? So 14, 15, 16. Abante na naman siya. Di ba? So dito na po tayo guys sa 4. Tingnan nyo yung 4, nagpaabante rin po siya ng isa. Kasi lumabas yung 5, ibig sabihin abante. Pero kung nakikita nyo dyan guys ay 3, so ibig sabihin atras. Simple. <laughs> Di ba? So ngayon, dito po tayo guys sa sumada. Sumada po tayo sa bawat numero, okay? 14 plus 9 is equals to 23. Plus 9 is equals to 32. Okay, nandito na po tayo guys. Dito tayo ha. Okay, so yung 14 plus 9 is equals to 23 plus 9 is equals to 32. Kaya lumabas si 32. Okay, dito po tayo sa kabila.
Bumangon ka na kasi dyan. Bumangon
Tapos yung 14, nakita natin din yung 5 kasi po magkakasama po yan sa sumada. 5, 14, 23, 32. So nakita nyo na na si 5 lumabas, si 32 lumabas. Kasi po nasa pattern po siya, nasa sumada. Okay? So pag ito po ay nakumpleto ninyo at naayos ninyo yung sumada na ito, magigets ninyo yung ibig kong sabihin. So nandito na po tayo guys sa baba. So nakita nyo nag-6 at nag-3, di ba? Kasi sabi ko nga sa inyo, 4, 5, 6, nagbilang or nagpaabante. Nag-3 po, kasama si 3, ibig sabihin nagpaatras din po siya ng bilang doon po sa 4. So yan, dito po tayo, balik po tayo guys. Kapag 1, 2 ang lumabas, so ibig sabihin pareho po yan mababa, ibig sabihin ang ginagamit po yan ay plus 9. Positive to 9. Hindi po pwedeng gamitin yan ng negative kasi paano po yan magni-negative? Paano po yan magbabawas? Okay, pag halimbawa nag-2 guys, 1, 2, tapos lumabas ng tanghali ay 3, 29, ganun. So, ibig sabihin yung 3, paabante. Kasi po 1, 2, 3. And yun yung 29, saan galing? Dito po sa 2. Dito po yan sa pattern. Tingnan nyo yung 2, 11, 20, 29. 2 plus 9, 11, plus 9, 20, plus 9, 29. Okay, ang ginamit niya po ay positive 9. Okay, so yan na po ang ating sumada ngayon. Sana po meron na po kayong natutunan at meron kayong naintindihan. Maraming maraming salamat po and good luck sa inyong lahat.